Internet sa Pilipinas, bibilis na ayon kay PBBM. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Inaasahang bibilis na ang internet sa bansa sa mga darating na araw sa sandaling ilarga na ang paggamit ng satellite para sa internet service. Ito ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang pakikipagkita sa Filipino community sa Los Angeles, California. Sinabi ni PBBM, nagkaroon siya ng pagkakataon na malibot ang SpaceX facility sa Hawthorne, California. At nakita nito ang potensyal ng bansa para sa satellite broadband connectivity upang mapahusay ang koneksyon ng internet sa Pilipinas. Dahil dito, inaasahang gaganda na ang internet dahil sa magandang resulta ng kanyang biyahe sa Amerika para sa Asia Pacific Economic Summit sa San Francisco. Inatasan na rin ni Pangulong Marcos si Information and Communications Technology Secretary Ivan Uy na asikasuhin kaagad ang mga naselyuhang transaksyon sa Amerika pagbalik sa Pilipinas. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.